Hi guys! Gelo here ulit! So guys, gagawin naman natin tong three D na to guys. three D. Ayan. three D to eh. Ayan. three D. Ayan. Ang sira nito guys, uh, walang one. Ang sabi ng may-ari, one, two, uh, two, three lang ang gumagana. So saksak natin to guys para malaman natin. Tapos mamaya ko ibubuksan to guys kasi uh, may papakita ko sa inyo. So yun guys, uh, tinanggal ko rin yung mga tornilyo niya. So isasaksak natin dito guys para masabi natin na wala yung one, two nito. Ah, yung two, two, three lang ang gumagana. So yun guys, tingnan natin ha. one, two. Ayan, gumagana siya. two, three. So yun lang guys yung gumagana dito. Yung two sa one lang. So, hey boss. Ay boss! Blade. So yun guys, uh, umaandar siya, no? So ito, ito, ito guys. So zero yan, zero. one, so wala siyang ilaw, no? two. Yan, meron. three. So meron siyang two saka three, pero wala siyang uh, one. So yun ang gagawin natin guys. So dahil nga, tinanggal ko yung tornilyo nito at ipapakita ko sa inyo guys. Charan! So meron siyang alagang mabait. Ayan o. So nasunog yung number one niya. Ayan guys. So sunog yung number one niya dahil dun sa pumasok na mabait. Ayan guys. Nakita niyo yung mabait dyan eh. Ganun. Kik, kik, kik. <laughs> So yun guys. So kaya ayaw gumana nung uh, ng one kasi nga ayun nga, nag-short na siya doon sa alagang mabait na yon. So papalitan na natin ng switch to para uh, matanggal na yon. So tanggalin na natin to guys at babalikan ko kayo guys. So yan o. So yun talaga. Ay, kaya siya nag-short. So yun. So punas-punasan natin yan guys para matanggal yung mga itim-itim na yan. So ayan guys. So tatanggalin na natin yan. So, kunin muna natin. Tanggalin natin tapos natin yan. Ah, tatanggalin natin to. Sige, alaga. Alaga. So yun guys. Ah, si Ron Ron ay nasa loob ng uh, switch. <laughs> So yun guys. So tanggalin ko lang to guys at babalikan ko kayo pag napalitan na natin to. Guys, uh, nilagay na natin tong switch niya na yan. Yan yung switch niya, tapos yung linya niya. Yan guys. So, one, two, three. So, pare-pares lang naman yung sinundan natin dito guys. So, kung ano yung nakalagay doon na dating switch, at yun ang nilagay din natin dito. So, yun guys, tingnan natin kung tama yung one, two, three nito, no? So, saksak din natin guys. Kung okay na. So, saksak na natin yan. So, yan. So, nasaksak na siya guys. So, one. one. Ayan guys. one, two, three. So, yung guys, nakita naman natin na lumakas yung ilaw. So, yun yung three guys. So, silipin natin dito kung three nga. Ah, so, yung guys, three naman siya. So, yan. Okay naman itong ginawa natin na to. So, sasarado ko to. Lilinisan ko muna to. Sasarado ko na. At babalikan ko kayo guys. So, okay na yan. So, three na yan. So, balikan ko kayo guys. Sarado ko lang muna to. So, yun guys, okay na itong ginawa natin na to. So, saksak natin. You know, saksak natin para malaman natin kung okay na yung ginawa natin. So, two twenty na natin to guys. Hindi na natin gagamitin yung tester natin. Kasi alam naman natin na one, two, three, okay na siya. one, two, three. Uh, so yun guys, okay na itong ginawa natin na to. So ibibigay na natin sa may-ari ito. So ito yung pinalitan natin yung switch niya. So nilagyan na lang natin ito kasi wala naman siyang ganyan. So zero natin. So yun guys, okay na to. So pwede pwede natin ibigay ito. So maraming maraming salamat guys sa pagsama. So hanggang dito na lang. Paalam!